Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay muli po nating pag-uusapan ang tungkol sa balitang ito kay Pi Network or Pi Coin. Nitong nakarang linggo ay bumaba po ito ng halos seventeen percent at sa loob po ng uh, fourteen days or labing apat na araw ay umabot na po sa forty-seven percent ang pagkalugi. Bukod pa dyan ay bumagsak din ang ranking ng Pi Coin mula po sa ikalabing isa patungo sa ika-dalawamput apat uh, na ranking kay Market Cap. Kaya ayan, eleventh place uh, pababa sa uh, twenty-fourth na ranking. Ngayon, ano nga bang dahilan ng biglaang pagbagsak na ito? At uh, may pag-asa pa bang bumalik sa dating sigla ang Pi Coin ngayong uh, susunod na buwan ng April? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, bakit nga ba patuloy na bumabagsak ang Pi Coin? Isa po sa pinakamalaking dahilan ng pagbagsak ng Pi Coin ay ang hindi nito pagka, uh, hindi po niya nagawang uh, makapasok uh, sa listing ni Binance, ang pinakamalaking crypto exchange sa buong mundo. Ayon po kay uh, analyst uh, Kim H. Wong, ayan, ay ang Binance mismo ay nakakaranas ng sariling mga problema kaya hindi pa nito mailista itong si Pi Coin. Gayunpaman ay uh, nang uh, mag-survey po ang Binance, eighty-six percent ng halos two hundred ninety-five thousand na sumali ang gustong maisama ang Pi Coin sa kanilang platform. Pero hanggang ngayon ay wala pang opisyal na announcement ang Binance tungkol dito. Sa madaling salita ay habang hindi pa listed si, uh, listed si Pi Coin kay Binance ay mahirapan po ang Pi Coin na makakuha ng uh, tiwala ng mas maraming investors. Kaya patuloy po ang pagbaba ng presyo nito. At uh, dagdag pa rito ay dahil po sa sunod-sunod na pagbebenta ng mga investors para kumita ng short-term profit, bumaba rin ang market valuation uh, ni Pi Coin ng five percent, habang ang daily tra- trading volume po nito ay bagsak ng fifty-one percent. Ngayon ay bakit po naka, napaka, napakahalaga po kasi ng uh, pagkakalista kay Binance? Ayan. Uh, ang pagpasok po kasi ni uh, Binance, uh, ni Pi Coin uh, dito kay Binance ay maaari po kasi uh, magdulot ito ng isang uh, game changer uh, sa kanyang uh, presyo. Sapagkat uh, una ay kapag uh, nasa Binance na po ang Pi Coin ay mas maraming tao sa buong mundo ang uh, makakabili at uh, makakapag-trade nito. Pangalawa ay uh, mas dadami po ang mga traders kaya mas magiging stable po ang presyo nito. At ang pangatlo ay magiging mas kilala at kagalang-galang ang Pi Coin bilang isang cryptocurrency. Dahil wala pa ito kay Binance ay mas marami po ang nagdadalawang isip na mag-invest, kaya mas matagal po bago nito maabot ang kanyang mas mataas na presyo. Ngayon ay ano naman po ang uh, latest update or pinakabagong update natin dito uh, kay Pi Network. Yan, meron po kasi silang inilabas na bagong post.
At uh, ayan, bagamat bumagsak po ang presyo ni Pi Coin ay hindi ibig sabihin na wala nang nangyayari sa project nito. Uh, nag-announce po ang uh, Pi Network ng kanilang bagong mainnet migration at saka account verification system. May ilang pong pagbabago, kabilang na ang paggamit ng email-based two-factor authentication or two F A para sa mas mataas na security. Dati ang account verification ay nakabase lamang po sa phone numbers, pero ngayon ay lilipat na sila sa email-based verification. Ayon po sa Pi Network ay mas ligtas ito dahil una ay mas madali po itong i-recover kung mawala ang access sa lumang phone number. Pangalawa ay mas mahirap po itong i-hack kumpara sa S M S verification. At ang pangatlo ay mas makakapagbigay ito ng advanced security features tulad po ng passkeys at saka biometrics sa hinaharap. Dahil dito ay pansamantalang pinahinto ng Pi Network ang mainnet migration habang inaayos po nila ang system level security checks. Ngunit nag-resume na ulit ang uh, migration at unti-unting pinapalawak po ang sakop nito. At ayon po sa Pi Network ay mahalaga po ang prosesong ito upang matiyak ang uh, integridad at seguridad ng mga user accounts. Ngayon ay ano naman po ang posibleng mangyari uh, dito kay Pi Coin uh, uh, next month, yan, or sa uh, paparating na buwan ng uh, Abril or April. Ayan. Uh, ayon po kay Crispus Nyaga, isa po siyang financial analyst, ay may dalawang posibleng catalyst na maaring magpataas sa presyo ni Pi Coin. Una ay syempre yan po yung pagkakalista uh, ni Pi Coin uh, kay Binance at uh, maging sa iba pang mga exchanges. Kaya may posibilidad po na uh, ngayong uh, buwan ng uh, April ay maaring malista itong si Pi Coin kay Binance, Upbit, Bithumb, Coinbase, Kraken o Gemini. Ayan, kung mangyayari po ito ay maaring lumakas muli ang demand para kay Pi Coin. Pangalawa ay ang recovery ng buong crypto market. Ayan, matapos po ang uh, mahirap na first quarter ng taong twenty twenty-five, maraming eksperto ang nagsasabi na maaring magkaroon na ng rebound ang crypto, uh, crypto market ngayong buwan ng April. Kapag nangyari ito ay malamang, uh, malang, malamang po na susunod din ang Pi Coin sa kanyang pag-angat or pagtaas sa presyo. Gayunpaman ay may ilang pong mga kritiko na nagsasabing kulang sa transparency ang Pi Network. May ibang exchanges tulad po ng Bybit na naniniwala na ito ay isang scam dahil sa kakulangan ng impormasyon tungkol sa project. At uh, yan, bilang panghuli ay uh, ano naman ang uh, masasabi ko tungkol dito. Yan, una ay uh, wag po tayo mag-panic sell. Bagamat uh, bumabagsak po ang presyo ay tandaan natin na volatile po talaga ang crypto market. May posibilidad po na tumaas muli ito sa hinaharap.
Pangalawa ay abangan po natin ang uh, updates tungkol sa Binance listing, sapagkat kung malista po ito ay posibleng tumaas ang demand at presyo ni Pi Coin. Pangatlo ay siguraduhin po nating updated ang uh, account natin dito kay Pi Network dahil may mga bagong security features at uh, yan, siguraduhin po natin na tama at valid ang email na ginagamit natin para hindi po tayo magkaroon ng problema sa mainnet migration. At pang-apat ay maging handa po tayo sa kahit anong senaryo. Ang uh, crypto market ay hindi po sigurado, kaya laging gawin po natin ang ating sariling research bago po tayo magdesisyon sa pag-trade, uh, sa ating pag-trade o pag-i-invest. Sa kabuuan ay mahirap pong sabihin kung kailan po muling babangon itong si Pi Coin. Ang desisyon po ng, ng uh, Binance at maging iba pang mga exchanges ay maaring maging game changer, pero walang kasiguraduhan kung kailan po ito mangyayari. Para po sa mga matagal ng Pi holders, maaring mas mainam po na hintayin natin ang susunod na developments kaysa sa magbenta sa mababang presyo. Pero para po sa mga bago pa lamang sa crypto trading, siguraduhin po natin naiintindihan natin ang risk bago po, po tayo pumasok sa ganitong investment. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.